Ang pang ilang beses na rin yan na ubos yung
Bro, pwede ba pumasok?
Sure.
Ganun. Ilang kwarto to? Dalawa lang?
Dalawa lang, dalawa lang.
Ito kwarto nila guys. Ito, C R. Yun, C R, no? Hmm. Sakto lang talaga kung ano. May heater din to, bro? Heater din?
Yung heater bro, yung L E D.
Ayan, heater. Mm. Hmm.
Tapos yung pinakakwarto niya. Bro, twelve million daw to.
Ito?
Sabi niya kami, brand new, twelve million.
twelve million? Container?
Container siya, pero yung inner niya kasi, talagang dinevelop siya ng may-ari, ng company.
Sino ba naman naayaw dito sa ganito? May privacy. Importante may privacy ka lang talaga, bro. No?
Ay, oo.
Ito kwarto mo to, bro?
Oo, kwarto ko tayo.
Hmm. Importante may privacy ka lang talaga.
twelve, sabi eh, twelve million.
Iiwan mo to, bro? <laughs> Okay lang na maganda na yung ano, no?
Mas, mas maganda dun sa baba.
Pambira. Ah, mas maganda doon?
Oo, ang laki ng privacy doon.
Hmm.
Talagang kwarto, bakante, tatlong bakante. Kumbaga kung bisita, ano, inaantay ko nga magkumatok ka nun eh.
Sabagay, no?
Wala na.
Ah, bro, kasi busy tayo parehas eh.
Busy din na.
Ano tayo eh.
Tapos yung paglinggo, may, madalas.
Pero matagal ko na sinasabi kay Bro Vincent na sabi ko, kontakin mo si ano doon.
Di ba na, na, nasabi mo rin sa akin, nag-aantay lang ako ng kalabit mo eh.
Oo. <laughs> Ah, okay, okay.
Kasi twelve million daw to pero sabi na ano.
Ganun talaga eh. twelve million, magkano sa peso yun? six hundred?
Sa dating five hundred thousand eh.
six hundred thousand? Oo, ganun.
Kaya paring guys. Tinanggal ko lang siya yung aircon ko eh.
Ito. Hmm. Ayan guys, oh. Ano lang tayo ng konti, oh.
Good, good for one talaga siya. Good for one.
Mm-mm. Eh, sa atin naman bro, importante, privacy lang talaga eh.
Privacy, number one.
Oo, yun lang. Hirap kasi pag ano,
Kumbaga, ito naman, masikip siya. Ang kagandahan is ano, yung baga, panggabi siya, pang umaga ako.
dalawa lang kayo, no?
Pagka-out ko, luluto na lang ako luluto.
Mm. Pero magkasama ka sa pagkain, hiwalay?
Hiwalay kami sa ano, yung, kasi may, panggabi kasi may pagkain din siya eh.
Ay, hiwalay.
Isa, isa, isa pagkain niya eh.
Mm.
Tapos, pag, kumbaga, hindi kami magkakasabay dito.
Mm.
Number one. Number one na, ano, hindi kami magkakasabay dito sa kusina. Number one.
Pero yung mga dating pinagtrabahuan mo, pero komportable na to.
Sabay sa,
Komportable na tong ganito.
oo, kumbaga kung titingnan mo, planado na rin niya ako na good for two talaga.
Mm. Galing, no?
Hindi na siya ano.
Hindi ito yung mga kagaya ng container na ano eh, container ba na ano, yung isang diretso lang.
Ay, hindi, hindi, hindi. Kasi ito,
Ito ginawa at build, build talaga to sa ano.
build siya eh.
Mm.
Naka-double walling pa siya. Makikita mo lang sa bintana, bro eh. Isa, dalawa, tatlo, panglima yung screen.
Ay, <laughs> grabe naman. Grabe.
Kaya isipin mo yung kapal.
Tingnan nyo.
Isipin mo yung kapal ng ano.
Mm.
Kumbaga, maniniwala ako na twelve million.
Oo.
Kasi yung mga container lang, as in container lang talaga, three million na halos ang presyo.
Oo. Parang nilagyan na ng paleta, tapos sige, tulog na kayo dyan, no?
Oo, yung ganun. Tapos may ganito lang.
Ay, ganun.
Tulad ngayon, ganyan, naka-andar ngayon yun.
Mm, may ganyan lang. Pero ito, may heater din siya, oh. Ganda.
Tinanggal, eh, pinandar ko kanina umaga kasi, kita mo naman, dumating ako, naka-jacket ako, di ba?
Mm. Mm.
Nilaw-ilaw ko eh.
Maganda. Swerte yan pa rin talaga. Ah, ito. Ano dun mo?
Kumbaga, sa lahat ng Rexel na napasukan ko, bro, ano na to? So ano ka na rin? Isa na rin sa, isa na rin sa convenient na, ano, isa na rin sa convenient na pabahay yung masasabi.
Pinakamaganda na rin, ah. Trabaho, ayos. Kisuksa, dorm, ayos din. Tsaka pinaka-importante ito, bro, kasundo mo yung kasama mo.
Number one.
<laughs> Di ba? Kasundo mo yung kasama mo. Oh.
Nakatikim ka na rin ng ganito, bro?
Ano yun? Parang ano, shabu-shabu?
Shabu-shabu siya, pero tanlad lang siya, no?
Mm. Eh, naman sa atin, tanglad din naman ng ano.
Putang ina. Masasayang ang ano.
Uh, ang nakakaingit kasi dito bro, yung view nyo.
Bro, pagkagabi.
Ganda.
Pag umaga ka lagi, di ba?
Pang umaga kami, wala kami panggabi.
Minsan dala ka dito.
Dala ko dyan.
Ang ganda. Yan yung view na yan, yung sumuri niya. Ang ganda.
Oo nga eh.
Ang ganda.
Hindi, tsaka ngayon ko lang kasi na-discover. Kasi matagal ko na talaga sinasabi. Dalawin na, kontakin mo si ano para... Di ko pa alam pangalan mo doon. Sabi ko, kontakin mo si pare doon. Para ano, baka mag may bonding sila. Maki-join tayo kasi kami dyan, wala kami talagang ano. Pag uwi ng trabaho, higa, hilata, kain.
Kanya-kanya. Kanya-kanya kwarto.
Ganun lang. Biking, gusto na mag-biking eh. Wala na kami idea sa mga bike. <laughs> Wala na kami ano. Sabi niya, nagbabike si ano, yung...
Eh di ba nung time na natsyempohan mo kaming kakababa lang namin ng bundok, kasama kong tropa, Jason.
Hmm. O yun nga.
Palakad ka, mababa ka eh. Hindi ko alam kung saan punta man eh.
No.
Talagang, ah, uh, kakababa lang namin yung bundok lang.
Grocery lang. Ah, galing na kayo ng bundok nun?
Ah, uh, ang maganda nun bro, nagkabanding pa rin tayo na.
Oh, hindi, pero hindi lang naman dito, bro. Hindi lang naman dito, di ba?
Magallanes bro.
Pag ano, lapit lang eh. Tsaka tulungan lang tayo sa mga kung anong pwedeng idea na ano ka doon, di ba?
Hindi, yung, yung naging, naging establish mo, parang naging hilig ko yun eh.
Eh, kasi magtatari, magtatari ka eh.
Totoo lang. Wala lang akong space. Kung pwede ko lang dalhin yung magana ko sa Mindanao. Pwede, ah?
Pero ang ang location mo sa Pilipinas, pag uwi mo, Mindanao?
Hindi pa rin.
Ano?
Cavite ako.
Cavite. Saan sa Cavite?
Imus.
Imus.
Malagasang.
Ah, Malagasang. Hindi ba binabaha dyan?
Nandun yung... Hindi, yung area ko, hindi naman.
Hmm.
Baka next, mga mga ten years pa, bago mangyari.
Pero may ano ka na, may may target ka na rin kung saan ka mag, mag-establish ba na ano.
Wala pa. Eh,
Yun sana mabili mo yung
Lighten up. Take me on your magic river. Tell me all your dreams align.
Sign me up and tell me about the people that you
Sana lahat tayo makatagpo ng mga solid na kaibigan, yung hindi man magkakadugo, pero kapatid ang turingan.
who are trying to
Lutuin.
Nakuha niya sa kasama niya ano ata pre, sa kasama niyang Thailander.
Tikman niyo muna, baka ma-sobra sa betchin.
Tikman, tikman nyo muna bago nyo husgahan.
Baka malason kayo eh.
May gusto kong luto mo, pre, nung nasa kasang kayo, yung may marijuana.
Oo, the, the best di parang
Ano yun? Yung may marijuana.
Chef cook pala to eh.
The best di parang Mira yan.
Oo nga, ano, yung luto na Thailander na na may...
Bye, oh. Lingkod, bye!
Oo, masarap din yung mga ano ah, Thailand food.
Oo, yung nilalagyan eh.
Hmm, kaya ano niya.
Mm.
May, may, may nakasama siyang Thailander.
Yung sa Thailander nila kasama nila, pagka dyan may marijuana pa.
Hmm, kaibigan niya.
Ay, yung mga Thailand dito ang may drugs eh. Maski sa ano, maski sa Guangzhou, dami rin nilang
Kaya, huli na mabilis yun eh.
Kita pa kami ng ano yun eh.
ano.
Kaya Vietnam.
Kaya na, kaya nahuli na mabilis
Kmart.
Pero, pero talaga, talaga.
yung ano.
Tego talaga, tego.
Masaya ko talaga. Kaya kahit di sila nag-O T, puta, dahil nakikita namin, dahil pera eh. Puta, kakapal ng ginto niya.
Oo nga, no? Basta sa mga tego talaga, ang dami nilang ginto, no?
Kakapal ng ginto, sabi ko. Ito, mga drug lord pala yun. Puta. <laughs> Mga drug lord pala yun. Isipin mo isang tablet lang, pausukan nila ng isang ilang balik lang siguro, mga sampung balik lang, fifty thousand won agad.
Sumalo ka, pre.
Ang bihira yung mga yun.
Kaya na pagka nagginto to, baka sabi mo rin, drug lord.
Drug lord, di ba? <laughs> Eh, simple lang.
Mas makakapal ang ginto nito.
Eh, maganda na investment talaga ginto ko yan, no? Gold.
Oo, hindi bumaba ang presyo.
Hmm.
Tumataas.
Tsaka yung status mo, pag parang pag naka-gold ka eh, parang umaangat.
Sa akin pala. Saan ba sa'yo?
Ano?